Let's go.
Let's go daw.
Go!
Iba yung ambience dito talaga sa beach.
Gusto mo ng cheese? Cheese, miso. <laughs>
Ano ko ka?
Binuhat sa higaan.
Nakabihis na yan. Nakaupo na <laughs> kanina. Naantok ulit.
Ano na, Paul?
Si Butak na, ready na. Ori, ori. Ay, mukhang nahirapan mo. Mamaya ako na ilagay.
Hindi.
Ready na, ang baby.
Oh.
Tara na, tara na. Go, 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 go. Cute naman, nakakulay blue talaga. Nanibago siya, girl.
Hindi. Oh. Kailangan may ilong kang lagay sa ulo.
<laughs> Yeah. Ay, natanggal.
Ay, nagel. <laughs>
Inantok pa ako. Hi! Gagala naman ah.
Napunta?
Saan ka daw punta?
Malibot na ah.
Aray! <laughs> Wala eh, may mga baby.
Tingnan mo. Buti pa si Dylan mulat eh. Ay, hindi, mulat na.
Ay, mulat na. Good morning.
Oh.
Ano nangyari sa mukha?
Aywan.
Na anong mukha niya?
Lipstick yan. Naglalaro siya ng lipstick kagabi.
Uy, tingnan mo si Dylan oh.
Nangiyak kayo.
Ah.
Tulog pa ako eh.
Di ba, gagala tayo?
Oo, hindi.
Gagala tayo.
Yung baby mo, pang maano yan ha?
Mama. Ipit na nga eh.
Uy, lagyan nyo ng jacket.
Takot si Manay.
Hindi yan.
Kainitan din yan.
Mamaya magpagupit ka na, walang trabaho ang tatay mo.
Mainitan niya mamaya. Nanay mo naga-business. Hindi mo nandiyan na naman ang pocket niya. Oh.
May mga set ko lahat to, kay Peng.
Uy, may mga barya pa ako doon. Baka gusto mong barya.
Lahat to kay Peng.
Oo nga.
Bigay lang, bigay lang.
Hindi ah.
Pabarya nga.
Pabarya ah.
Bigay sana ko
Wala kang bigay.
<laughs>
yan sa
Pag business, walang bigay-bigay.
Bye-bye, Lolo.
Dapat yung bilhin.
Bye-bye, Lolo.
Abo.
Uy, ako nyapit gid. Oh. Hindi ka man bitawan, be. Ah, <laughs> hindi ka man bitawan, be. Nakapikit na agad eh. Tigil niya, tigil niya. Sabi, ano ba? <laughs> Silaw.
Alagaan.
Kayang-kaya talaga. Lakas-lakas. Ha?
Gatawa?
Oo.
Ay, happy yarn? Happy yarn, magala-gala yarn? Likot, kalikot.
Mukhang gala din ah.
<laughs> Malamang, sinong pinagmanahan? Happy yarn?
Let's go.
Ah, let's go daw.
Go daw.
Oh.
Bait naman ng baby na yan ah.
Ay, ay, kapugi naman, oh.
Ari! Mukhang masusundan ng mga gala-gala ah, na mag-beach ah.
Gusto niya gala eh, oh.
Gusto niya eh.
Hindi magandang tulog siguro.
Linisin ko lang to.
Uy, hello, baby.
Simula anong oras?
Hello, hello.
Mula alas 8 ata.
Gala-gala yan.
Abo! Ay, pero
Oh, tingnan mo.
Nagising.
nakapasak ang dede mo naman kasi sa kanya eh, no?
Gising lang.
Gala-gala yan.
Kaya madali eh.
Ungot-ungot lang.
Hmm? Gala-gala yung baby na yan.
Bait na ah.
Oh, oh. Magala yan, oh. Ha?
Sabi niya, uulan tayo, uulan tungtong.
Mm. Aroy, uulan daw.
Naroy, maghahanap tayo doon ng tungtong.
Maghahanap ng tongtong.
Dulan na,
Oh.
Wala ulan.
ulan.
Oh, di
Ulan dulan.
Ayan, nakikipag-usap na, nakikipag-usap.
Dito na, dulan na asa, dito car
Ano?
Gala ang
Ha?
dito.
Gagala tayo, hindi tayo nakadala ng kape.
baby. Kailangan.
Tinapay na lang.
Tung, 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 tung.
Kinain niya raw ang kamay niya, oh.
Taroy, hindi ko nadala ang cellphone ko.
Alas 8 siya nag, ano, alas 8 siya nagtulog.
Naku, hindi maka-cellphone.
Tapos nagigising lang siya ng 3 to, mga 3 up 3 hours, ganun.
Silaw.
Tapos 2 hours, didede lang siya. Ungutan lang ng dede.
Maganda talaga ang dede sa'yo. Isang salpak lang.
Ganda talaga.
Tingnan mo naman,
Hindi kayo
7,
ah.
pare-parehas puyat.
Ah,
1.
Ay,
oh, oh.
Aray.
<laughs> Gigil pa.
Tamsak na.
<laughs> Oh, kataas pa ng pa.
Nagigil. Taas pa ng paa.
advance ay.
<laughs> Very advanced yan, oo. Sabi niya, saan kaya ako pupunta?
So, good morning guys. Ito na naman kami. Maagang magpapaaraw sa beach. Maaga pero ang aga naman ng araw din.
<laughs> Kaya nga.
Kasama natin si Nanay at si Nico.
Siyempre.
Dapat si Monique kasama din. Kaso,
Business business.
Businesswoman siya.
nagbi-business yun eh. May ihaw-ihaw sila. So, kailangan umaga pa lang makabili na siya ng mga,
Bilihin.
oo, ng mga pang-ihaw-ihaw.
Pangtinda.
Pangtinda. So, kami lang muna ngayon. At first time gumala ng baby.
Ay, hello, hello.
Tuwang-tuwa.
Kabait niya oh.
Hello, hello, hello.
Bait-bait, oh.
Ay, behave, behave naman yan.
Oh. <laughs> Huwag niyo tanggalin yung kamay ko sa bibig ko. Sabi niya.
Behave, behave naman yung baby na yan, oh.
Huwag niyo tanggalin.
Hindi yung puro na lang tayo sa bahay nakamukmok. Tayong dalawa.
Oo.
Ikaw, Nico, saan tayo punta?
Beach.
Tugtong.
Nakatungtong.
Harap ng tungtong daw maya.
Nakatungtong.
Pulot shells. Sabi mo, pulot shell.
Yan ang pang-uto dyan eh. Pupulot ng shell para <laughs> magsama. Di para may ano din.
Kaya pala nagising.
Binihisa na nga ni Monique, nakaupo na kanina. Tapos pagdating ni Dada, nakahiga ulit. Yung mga daddy nila. Sabado kasi ngayon, kaya yung mga daddy nila may mga vlog pa yun. Eh, <laughs> kabait-bait lang talaga ayo.
Pahinga daw nila Sabado Linggo.
Ah, Sabado Linggo.
Kaya masisipag yan eh. 2 times a day mag-vlog.
Kaya nga. Para matagal-tagal din ang pahinga with the family. Cute din ang kanilang mga banding eh, no?
True.
Si Gray. Aray, ka-cute ng banding with daddy. <laughs>
Masyado na siyang busy ngayon sa kanyang ipon.
Si Picoy.
Pikay. Pikoy ba? Pikay?
Pikoy?
Picoy.
Ay, Pikay!
Ay, Pikoy.
Si
Ah,
Pikay,
Pikay.
Pikay.
babae.
Pikay.
Yan. At ating driver, syempre, very supportive na husband.
Utok pa.
Ang number one na nauuto sa bahay.
Ay, uto pala.
<laughs>
Yeah.
Charot lang.
Nauuto, nautusan.
Charot lang, kuya.
Yeah, nauuto pala.
Uto pala.
<laughs> Nakalimutan maghinto sa, ano, pandisalan.
Ay.
Sama ng tingin mo sa akin.
Kala ko may dala na si nanay.
Wala. Diyan, meron pa yan dyan sa gitna.
Magtaho na lang tayo dun sa beach ah.
Ayun.
Kamusta ka tiyan ko?
Ayun.
Hindi ah, di ah magsakit.
Uy.
Bili ng biscuit. Bili ng ano doon kay ano. Daboy.
Sa akin ah.
<laughs>
Bakit kita ginising?
Oh, wow. Nakatingin talaga siya, oh.
Tingnan.
Asawa yan. Ay, tulog. <laughs>
<laughs> Biglang pumikit.
Ayun.
Naalog kasi eh.
Okay na antok.
Ano?
Kala siguro hinihili-hili siya.
Dali, mamaya mo siya laruin.
<laughs> Yung nagigil nga.
Gigil niya naman siya.
Bago na pandesal.
Bango. Siyempre di mawawala ang pandesal.
That is number one. Good morning.
Oh, lalo sa beach. Gigil-gigil si Nico.
<laughs> Yung gustong-gusto niya ng budugin si Bibi. <laughs> Pero ginapigilan niya rin yung sarili niya.
Laro niya nga ang tiyan ko, baby daw. Laro daw sila ni baby.
Yeah.
Wala pa nga.
May screw-screw ko mo.
Ito yung video. Ting! Ulit nga, kiss mo, baby. Palaruin mo.
<laughs> Ano pa? Tata.
Tidak.
Yeah. Aroy, pinukpok. <laughs>
Tidak.
Ah, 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 ah.
Itu.
Aroy, pinalahol. Aroy. Aroy, nilagari. <laughs> Aray! <laughs> So maganda pa yung araw dun sa beach. Parang mukhang liwayway pa lang sa beach.
Oo.
Psst, upo ka dun kay Lola. Nay, ano yun, Nay?
Upo ka muna, beb. Upo ka. Upo, upo, upo.
Upo lang, upo lang. Bawal tayo.
Upo lang yan.
Ayan.
Lapit na tayo, yan na oh.
May pulis daw, may pulis. Oo, may pulis.
Oh, yun oh.
<laughs> Alam niya na yung pulis ay.
Maalala ko da yung
Ano na, Nay? Sa NFA?
sa NFA no, NFA coordinator ako for 10 years. O, di ba?
Kakandahilo.
Habang nag-aaral ito.
May something siguro dyan ngayon. Dito sa tourism, sa ano. Ah, wala.
Ay, nagasumba beshes pala. Oo, ayun o.
Ah.
Sino? Ay, ang dami nila, oh.
Pakadami.
Ano nga, cute. Nag-zumba-zumba.
Wala pala, oh. Daming people.
Sa plaza mamaya may event din.
Anong event?
Saan tayo, babe? Saan tayo, babe?
Saan tayo?
Eh?
Beach.
Ayan na.
Ano yan?
Oo, eh, sabi.
O, paano? Anong sistema ng baba natin? <laughs> Nanay kay Nico. Dada sa stroller. May kaparehong stroller si Dylan. Ayun o. Tama ba? Kakulay lang. Kakulay lang. Ay! Hindi kita ng ano. <laughs>
Ay, cellphone ko. Goodbye.
Cute, cute. Cute, cute ng baby na yan. Saan tayo, babe?
Diyan. Ayun na, lakad na.
Wow, ganda. Dance ka, dance. Panahikab man.
First gala ni Dylan. Sorry, anak, tulog ako.
Eh, tulog. <laughs> Tulog.
Kunwari lang niya yon, ayaw. Hoy!
Nico!
Ay, Ru, tulog. Ayaw-ayaw ka pa ah.
Hoy!
Nagababay pa si Nico.
May aso!
Takbo siya eh.
Dito lang tayo, babe.
May baby kinatulak pero tulak.
Sige lang, basta magpainit. Kaya nga. Basa man na eh.
Yan.
Parang umaano siya dito.
Oh, yan, yan na. Nakikita na. Yan, yan.
Okay, yan. Ganyan ang maganda.
Yan.
Batang pabaya. <laughs>
Ito, ang Dylan dun. Oh, nabubulok. Maraming tao ngayon ah.
Dami tao. Oh, dami tao.
Daming tao.
Ano, maano? Kati. Kati ang tubig.
Oo nga, ang layo ng tubig. Ganda.
Ganda ang beach.
Tao ba kayo? Pas.
Uy.
Aroy! <laughs> Wala kami, te.
Hey. Ah.
Lakad-lakad.
Mm. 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 <laughs> Parang nasa ibang lugar tayo. Kain na!
Gusto mo yan?
Kuha tayo shell mamaya.
Oh, picture mo na hindi ba? Uy, baby, oh, nailigo, bebo. At tapos na yung taho mo na yun. So, iba pa rin yung feeling sa beach talaga. Sarap magpa-araw. Ang daming baby. Ito pa. Diba? Yun. Parang mga ka-age lang din. Ay, hindi. Kaya nang iharap eh. Siguro mga 3 months. Itong mga ito.
Ayan yung nakaharap na yan. Nauna lang kanila ng isang
Ayun yun.
Mga daan.
Ano na?
Ang sarap.
Panood mo yung lakad nila ng Raptor para sa halaman.
Nag-burst yung cheese sa loob.
Yun, dito maganda ang ano eh, pailaw eh.
Kuya, parang masalubong mo lang.
Ang galing.
Ang sarap. Iba yung ambience dito talaga sa beach.
May cheese? Gusto mo ng cheese? Cheese miso. <laughs> Maaga pa para sa cheese miso.
<laughs>
Yeah! Yung bata, babe, oh.
Hanip ka.
Ay! Happy birthday kay Digong.
Uy, happy birthday, Digo.
Pero late na ito ma-upload.
Oh, maglakad kami ni Nico doon sa baba. At ano, nakatunganga na ito.
Tara, beb.
Nakakuha siya ng shell.
Sama ka ba?
Kuha kayo sa hindi.
Hindi kayo.
Tara, Beb.
Pwede kami pre.
Nag-ihi kasi siya, eh naiihan niya yung tsinelas niya, eh di, ay ano, para siyang naiilang.
Basahin ulit.
Tara.
Dali.
Tayo.
Bye-bye!
Abay ka muna ka, Beb.
Kala ko may naano ako sa taas.
Tapos medyo basahin mo rin yung short.
Paliguin mo na. <laughs> Gusto niya yan. Nakaligo na ba si Nito yan?
Nakaligo na, Nay. Yung dati, sumakit yung mata niya.
4 months. Para maanuhan yung mga binti, bing, mainit yung binti.
Mm. Yung iba hanggang plano lang eh. Oh, kami natuloy na.
Nakatuwa sila, no? Tama. Halos may mga mag-asawa, mga anak.
Kasi may mga anak.
Oo, di ba?
Pinapaarawan.
Pinabanding talaga nila yung mga anak nila, no? Kaya,
May pang Wilkins oh, inumin. <laughs>
ayun na, dalawa. Patid. Harap na. Lakad.
Yan. Yun, pulot-pulot ng shells.
Mga bata, hindi ka nang gigil.
Hanggat may nakikitang shells.
Ako, ayoko yun. Pagod ako.
Sabi niya yan, pag gagala siya sa kwarto namin, doon kay Bib ko. Close din naman talaga sila ni Dada eh. Yun, layo-layo na nila. 10 kilogram. Si Dylan, tulog pa rin.
Ganda. Ganda ng punta natin sa beach, be.
<laughs> Nag-out-out-out pa yan.
Tulog ka. Hindi
Busog eh. Sarap din talaga magpaaraw sa beach. Tapos ano ngayon, parang filtered yung sun.
Ah, maganda, malamig-lamig.
Oo no, mahangin, tapos filtered yung sun.
Siya, may mahangin Kasi ano ay amihan na. Kaya parang yung simoy ng Pasko no na ay!
Oh. December na. Ah, parang gano'n na yung feeling. Advance Merry Christmas!
Magpapaskong may baby.
<laughs> Aray.
Oh, may cute kaming baby.
Yung sa akin, nasa tiyan pa.
Lapit na rin yan. Laki na. Halata na talaga siya.
Sarap ng hangin. Sarap ng hangin. Yan, namimiss ko maligo sa beach eh. Dati kahit ako lang maligo mag-isa, takpan-takpan lang ako ng kumot ni Dada para makabihis ako. <laughs> Ligo talaga ako.
Ang cute. Meron pang ano. Yan, ganyan lakalaki ang landina, no?
Yeah.
<laughs> Tulog pa rin. <laughs> Yung dalawa doon ang huli. Ayan na sila.
Papakita daw siya sa'yo. Tingnan mo. Bilis, pakita mo na kay Beb. Ayan na.
Tingin? Wow! Ang daming shells naman yan. Layo na narating nyo ah.
Tayo nga.
Pagod ka?
Hindi naman.
Sakto lang.
Dami dito. Tsaka ang linaw ng mata niya, Beb. Diyan lang nakakita niyan. Kaya pakita mo kay Beb. Pakita mo. Oh.
Yun.
Tara.
Ikaw dami?
Mga ano, may mga hito na ganyang kaliliit, oh.
Alamang nyo.
Halos hindi naman ganyan.
Ay, ganyan.
Na ano, ng alon.
Naalon? Ah, nagapatabi.
Dalawa sila. Hindi ko na kinuha eh. Ayaw ni Nico.
Ayaw niya. Sarap ng hangin. Tulog pa rin. <laughs> Tulog ah.
Aroy, dami!
Wow, kadami.
Ganda! Shell. Ganda.
Ayos?
Ulitin ko yan.
Ha?
Oh, huli daw ni Nico yan.
Oh, punas mo dito, kamay mo. Dito.
Wala, tulog yan mula kanina.
Huli ni Nico yan, sabi niya.
Tulog mula kanina.
Oo.
Eh, Sunday, ganyan na kami ni Dylan, oh.
Dami to, no?
Tignan mo, ginahila-hila niya na yung
Ah, malamang. Malapit-lapit na maghilahan. Wow, uy, huwag ka na magbaba dun, babe, ah. Tama na yan. Na-enjoy niya naman kasi shell talaga gusto gusto.
Mm.
Oo. Dami ang ano-ano.
Dito lang, oh. Oh, inom ka ng ano.
May nagdo-drone, no?
Yan. Yan.
Laki na, babe, ah.
Sakto kay Nico yung beach.
Yan ang baby, ah.
Opo, at first time po naramdaman ni Daddy magsipa kagabi. Wow. Dito. Lagi ko na nararamdaman, girl, lalo sa gabi. May oras siya na active. Mga 7 to 9.
8.
Ganyan, ganyan. 8 to 9.
Ako nga, bago ko siya naramdaman nung una, 6 months na.
Ito 5. Exactly 5 months. Nung Miyerkules.
Oh, Wednesday din ang ano.
5 months na ba?
Oo.
Wednesday din ang,
Ang bilis man.
Dito.
Wednesday din ang ano, ng week.
Oo,
Oo,
Basa dyan, basa.
Wednesday.
ako din.
Same time.
Lakas ng pitik niya. Ngayon tulog to. Na duyan eh. Nagapainit. Para sa bones. Meron akong vitamins na calcium. Alakalaki! <laughs> Pasok ka!
Beb! Beb! Beb, enjoy ka, Beb? Enjoy naman. Mukhang nag-enjoy. Layo na narating niyo, ah.
Layo, doon sa pinakadulo.
Sarap. So, isang masarap na bonding po talagang gumala sa beach. As in. Sarap na bonding.
Kahit ang baon lang namin ngayon, pandesal.
Yes.
Walang kape man lang si nanay dala.
Nagmamadali kayo eh. Sumakay na agad kayo. Maghahanda pa lang ako ng thermos.
<laughs> Wala tuloy. Ayun oh. Ay, sarado pa.
Ayan na.
Ay, hindi.
Nagpawis-pawis na ako.
Bukas na oh. Ano? Oh.
Wow!
<laughs>
Wala kayo ng kape.
Kaya pala.
Natawa. Nakakape na.
Sarap ng hangin. Pasko na talaga. Ulit-ulit eh, no?
Ayun, beb. Kuha tayo, Shell. Ha?
Masaya ang Pasko ngayon. Siyempre, may baby Dylan.
Tapos may baby panda. Ah, ba, baby panda ko ay.
Panda, pe.
<laughs> Panda, abe.
Panda pa agad.
Kinok, si Kinok. Kasi panda. Ano? Ate? Ano, pawis? Okay lang yan.
Bakit? Ba't daw may baby panda? Eh, yung kasal kasi namin kung Fu fighting. <laughs>
Tsaka yung daddy mukhang panda.
Ayun pala yun?
<laughs>
Ano?
Yung daddy mukhang panda.
Ah, sorry.
<laughs>
Natawa. In fairness ah, hindi pala malaking ilong ko.
Yun na pala.
Wala pa talagang size. Like ko yung ginasukat. Wala pa. 5 months pa lang kasi.
Anong size? Anong size ngayon, te? Pagpanakin na yan.
Ngayon ay nasa exactly 3 cm. Ay, 2.8.
Actually, lumiit nga.
Hmm?
Lumapad kasi yung mukha mo. <laughs>
Oo na, Daddy Panda.
Yun din pala ang kahantungan.
Yun, ang sarap ng hangin. Kahit yung pawis ko ngayon, hindi ano, hindi yung
Actually. Tsaka filtered nga yung sun. Fake na init.
parang nakakairita, ganon.
Oo, yung dahil sa init nga. Ito yung parang sarap, fresh.
Oo, yan. Kinikilig pa nga ako, oh.
Parang ihi ka lang.
Kinikilig ako na may manlilibre kape.
Ah, doon oh, meron oh.
Guys, babalik ako. Magkakape lang ako.
Yan.
Adik sa kape. Oo, pagbalik mo, uwi na tayo.
Ikaw, Ann, baka gusto mo pa.
Oh, yung kabuntot mo, paano ba yan? Nagmulat na. Hi! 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 Hi, baby! Uy! Ano?
Hello!
Good morning! Ito na talagang tunay niyang gising. Sadya na siyang gumising eh. Ana! Ana! Ana?
Tatawa ah.
Ay? Tumitingin ikaw dito sa cellphone?
Uy, namula.
<laughs>
Namula. Ano na?
Nag-uunat-unat.
Hmm. Masakit sa likod? Hindi naman. Hmm.
Ayun na, gising na.
Gising na.
Si Butok na eh.
Uy! Huwag ka nang lakad ng lakad.
<laughs> Na-enjoy niya. Eh, okay lang yun. Ina-trace niya lang naman yung semento. Huwag mo muna ilapag, babe. Pakita mo dito, babe, oh. Babe, pakita mo sa guys.
Gawa ko kahapon, pinatulog ko muna siya bago ko gagawin.
Ah, go, go, go. Dali, pakita mo, dali. Ay, nahulog.
Tapos, pag nagagalaw-galaw, oh, hindi ah.
Hanggang dito ba naman, Nico? <laughs> Oh, tama na. Wag mo na ano, kawawa yan.
May 3 hours ang ito.
Ayan.
Talaga hindi siya nandito.
Oo. Tapos nung pinasok ko sa loob, natutuwa ako nung may makikita akong jeep na ganyang klase kasi no dati, dalawa lang ang jeep doon <laughs> sa Manggari.
Yan ang sakyan. Ah, ayan oh.
Isa sa umaga at isa sa hapon lang ang biyahe. Naalala ko yung kabataan ko, unang-unang pagbubuntis ko, diyan pa kami nakasakay <laughs> sa jeep. Tapos sa loob ng baryo pa kami dumadaan, Tita Beth mo. Kaya tuwa ako ngayon, oh. May jeep pa pala. Sarili nilang jeep siguro yan.
<laughs> Happy na ang Daddy Panda.
Kahit 24 hours na.
Sino nakakamiss mag-amoy ng ano, ng ulo ng baby? Bango-bango.
Bango talaga yan.
<laughs> Bango ng baby.
Hebrew.
Uwi na tayo?
Ha?
May panto, may kape na siya.
Hebrews.
So, ayan po, pauwi na kami.
Alam ko na.
Salamat po sa pagsama sa amin sa simpleng, simpleng, simpleng pamasyal lang namin. Aming Baby Dylan first time lumabas. After 1.5 month.
Oo.
Oh, ay, nag-usap siya. Oh.
Eh?
Ano yun?
Ganda ang gising mo. <laughs> Yung isa nagigigil.
Ano yun? Ano yun? Ha? Ha?
Oh, samod yan.
Ano yun?
Oy, patalis-talis ang uso.
Ano? Ano? Ano?
Uy, uy!
Antok ko ikaw? Ha?
Isang ikot ka pa.
Antok ko ikaw, baby? Ha? Antok ko ikaw? Ha?
<laughs> Nakikipag-usap na.
Ano yun? <laughs> Nakikipag-usap na po.
Uwi na tayo na. Alam mo, didi na ikaw na.
Kaya pa eh.
Dede.
Cute! Salamat po! God bless everyone! Ingay-ingay mo ah!